Isang anyo ng pang-iinsulto kung ituturing ang ginawang pag-iimbita ng kasalukuyang administrasyon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa eksklusibong panayam kay Professor Malou Tiquia sa SMNI Radio, sinabi niyang alam naman daw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung nasaan ang dating Pangulo, kaya't hindi na dapat ito padalhan ng imbitasyon.
Hindi ba yan pang-iinsulto? Aba, eh, ikaw ang nagpadala kay PRRD sa The Hague. Padadalhan mo ng imbitasyon? Ewan ko kung aabot yan sa The Hague.
Isa pa raw sa malinaw na insulto, ayon kay Tiquia, ay ang ginamit na eroplano ni BBM sa kanyang pinakabagong biyahe patungong Japan. Sinabi ng propesor na ang nasabing eroplano ay siya ring ginamit nang sapilitang isinakay si FPRRD at dinala sa The Hague, Netherlands.
So, insulto yon. Alam mo, isisingit ko na rin, no? Insulto rin na pumunta ka sa Japan, ang ginamit mo yung parehong eroplanong pinagamit mo para dalhin si Presidente Duterte. That in itself is proof. Di ba? Na alam mo lahat itong nangyari, at yan eh eroplano na ginagamit ninyo.
Ngayong Hulyo 28 ay nakatakdang magsalita si Pangulong Bongbong Marcos sa sambayanan sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address o SONA. At nang tanungin si Tiquia kung ano ang inaasahan niya sa SONA ng Pangulo, ito ang kanyang naging sagot.
Well, napakahirap pa tingnan kung ano yung magiging laman dahil 3 years kang walang linalaman, no?